Hello guys! Wow! Kita nyo ba yan? Dahil bored na bored tayo. Gagawin ko to guys. Ito yung mga dahon guys na pinulot ko doon sa bundok. Nung umakyat tayo, kung naalala nyo yung umakyat kami ng bundok ni Hapon, sumakay kami ng cable car doon sa Koyo. Nakaraang vlog ko. Yan yun guys. Iba't ibang klase ng dahon. Namulot ako. Tapos, inano ko siya, finrame. Ang kaso, ang siste guys, pagka ganyan lang siya, mabubulok siya. Ngayon, tinry ko lang naman, naisip ko lang na lagyan ko kaya siya ng colorless na cutics. Then, nagtry ako sa dahon na to, dito sa malapit sa amin, namulot ako. Ayan guys, nilagyan ko siya ng colorless na cutics. Ayan na siya yung ano niya. Ito bulaklak to guys na nalanta. Diba? Ang ganda siya. Tapos nagtry ako, yan, pinatutuyo ko. Ngayon tuyo na siya. Maganda siya. Makinang. Tapos baka hindi siya mabulok, diba? Ano siya, ma-preserve ng matagal. Kaya kahit i-frame mo, okay lang. Ayan o, ang ganda. Kaya ngayon, ang gagawin natin, kakalasin ko rin to. Kakalasin ko rin siya ulit. Tapos, iisa-isahin ko siyang lagyan ng colorless na cutics. Ayan, kalasin ulit natin to guys. Tinape ko nga to eh, dahil nasira. Ayan o. Nasira. Wala lang tayong magawa. <laughs> Kaya, ito yung gagawin ko ngayon. Ganyan, ganyan. Ay, mali, mali.
Ayan siya. Binaligtad ko lang yung ano ng frame. Tapos, para hindi masira, yan na siya guys. Tapos, lalagyan natin to isa-isa ng cutics. O, diba? Yan o. Yung iba dyan, damo. Sayang naman, baka mabulok siya. Ang ganda pa naman. Ayan guys. Start na tayo habang nagkikwentuhan. Matagal ko nang gustong gawin to. Ay, may naiwan guys. Oh. Matagal ko nang gustong gawin to guys. Kasi nga, parang nakakatuwa. Maghilera tayo ng tissue dito. Ayan, dahil nakakatuwang gawin. Maliit yung nabili naming frame. Dapat pala malaki. Ito yan. Naisip ko lang siyang gawin dahil wala tayong libangan dito. Ayan o, nabubulok na siya. Ngayon dito muna sa likod, isa-isahin natin lagyan ng cutics. Tsaka kumikinang siya guys. Ang ganda niya, makinang. Then, pagkatapos ko tong lagyan ng cutics guys, patutuyuin muna natin siya. Tapos, tsaka natin siya i-frame. Yan. Dahil wala tayong masyadong ganap. Wala nga pala akong pasok ngayon guys. Si Hapon may pasok na. Dalawang Lunes lang kami nagkatapat na walang pasok. Minsan, inaano ko yung yasumi ko sa kanya. Kaya lang minsan talaga, ayan. Minsan talaga guys, wala siyang yasumi. Or minsan, nababago yung yasumi, yung pahinga niya, yung rest day niya kasi nga, hindi inaasahang pangyayari ganon. Halimbawa, nagkasakit yung isang driver, walang papasok, kaya siya yung papasok doon. Ganon. Nakita niyo ba yung ginagawa ko? Masarap siyang gawin. Nakakatuwa. Mag-decorate, decorate. Tapos, yun nga guys, kwentuhan na lang tayo habang ginagawa ko to. Siya nga pala guys, sa Japan, may napanood ako sa TikTok, dito sa Facebook ha, at saka sa YouTube.
Ano sila, Japanese yung vlogger. Tapos, tinanong niya yung Japanese na babae, mga kabataan ba, na ano ba daw ang ibig sabihin nila ng cheating dito sa Japan. Ayan. Yung pangangaliwa, pag-cheat sa mga ano, sa kanilang boyfriend, girlfriend. Dito sa Japan guys, doon, base lang doon sa napanood ko, ang mga babaeng Haponesa, open-minded. Lalo na kapag yung asawa nila, halimbawa, pumupunta sa mga club. Open-minded sila. Minsan nga guys, doon sa pinagtatrabahuan kong club, kung nasabi ko na ata to sa vlog ko, minsan, ano, kasama pa nila yung misis nila <laughs> na nag-uumise, pumupunta sa umise, yung mga ibang Hapon. Sinasama pa nila yung asawa nila, okay lang sila doon. Di, balik tayo dun sa usapan. Ngayon, nagtanong nga kung ano yung ibig sabihin. Yung iba, ano, hanggang ano daw ang hangganan ng cheating para sa kanila. Sabi nung isang Haponesa doon, as long as yung asawa niya nagbabayad ng pera para sa pleasure. Halimbawa, pumunta yung asawa niya sa umise, tapos nagkaroon doon ng parang kunwari girlfriend, sinishime, tinatawag, dinedate na babae, ganon. Pero syempre, sa umise, nagbabayad siya para dun sa babae. Hindi pa daw niya matatawag na cheating yon para sa kanya, dun sa babaeng Haponesa ha. Kahit na nag-umisi daw yung asawa niya, basta walang involved na <laughs> emotion or basta as long as na involved yung pera, parang nagbabayad para sa ganon, hindi pa daw yun yung cheating. May nagsabi pa doon na mas gusto pa daw nila yung asawa nilang nagpupunta ng umise kesa yung makikipag-date sa mga kaopisina. Yon. Kasi sa umise daw, alam nilang may involved na pera, nagbabayad. Parang pagka may involved kasi sa pera, na pera dito sa kanila, parang hindi totoong emotion. Parang nagbayad lang sila para mapunan yung kakulangan ng asawa nila. Kaya okay pa dun sa asawang babae. Pero kung halimbawa dumating na sa point na iiwanan na sila, wala nang involved na pera, yung talagang pag-ibig na yung pinag-uusapan, yun na yung cheating sa kanila guys. Yun, nakita ko lang naman siya.
Tapos, magagalit ba daw sila halimbawa malaman nila na ganon? Hindi daw kasi, yun nga, iba daw yung cheating sa kanila. At saka alam daw nila na ang culture ng Japan ay maraming mga club, maraming babaeng nagtatrabaho sa ganyan. Tapos aware naman sila guys na ganun yung culture nila. Kilala nga, may nagsabi pa nga daw na kilala ang Japan dahil sa dami ng mga club. Yun, nakwento ko lang naman yung nakita ko. Pero syempre kapag iniwan <laughs> na sila, wala na yun, cheating na yun. Ayan, nasira yung ano natin, no. Kulay gold to guys. Ang ganda ng kulay niya. Ayan oh, gold. Dahon. Una green muna siya. Sana hindi masira. Kaya lang masyado siyang sensitive. Konting ano lang, konting sagi lang. Putol agad. Ayan oh, naputol. Putol agad siya. Pero okay lang naman. Sa atin kasi mga Pilipina, hindi pwede yung ganun eh, no? Pagka sa atin cheating, talagang pag ano, kahit na may involved na pera o wala, cheating pa rin yan eh. Ay, nako. Matuyo kaya to. Yan. Tapos guys, pakita ko na lang to sa inyo pag natapos na. Yun lang yung ating chika ngayong araw na to. Pero siguro, hindi lahat. Depende lang dun sa tinanong ng vlogger siguro yun guys. Hindi lahat ng Haponesa ganun yung pag-iisip. Kasi minsan, meron din namang parang tayo din na ayaw niya na may kahati sa mahal niya sa ano. Sino bang gugustuhin na magkaroon ng kahati sa asawa mo, di ba? O, sige na guys. Tapusin ko lang tong ano. Ito, damo to eh, no? <laughs> Pero, ang ganda niya kasing pang ano, side sa ano, sa frame. Kaya, sinama ko na siya. Ayan na guys, nalagyan ko na siya ng Cutex. Ayan, pinatutuyo ko na lang. Tsaka ko siya ipi-frame. Maliit yung nabili nating frame nung una, kaya bibili ulit ako ng medyo mas malaki para magkasya silang lahat. Pero parang medyo lumutong to guys. Oh. Pero mukhang okay naman. Ayan. Ang ganda na ng kulay nila. Mas ano, tumingkad. Sana wag mabulok. Ayan, ang ganda. Ipi-frame ko yan. Pakita ko sa inyo pag na-frame ko na.